Brother Jose, ikakamatay sa pagtanggol sa pera ni Dave? No, walang katuturan. Bago natin ipagpatuloy ang ating pag-uusapan, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMV Vlog. Alam niyo mga katikramers, marami nagtanong, marami namangha, marami nagtaka kung bakit nagkakaganyan.
What's up guys, this is Parts TV.
Ha?
So
Si Brother Jose. Ha? Grabe yung gigil niya. Ha? Sa pagtatanggol, ha? Sa pera ni Dave. Until now, hindi makamove on, mga ka-idol. Siya ang nahihirapan. Bakit? Ang maraming nagtatanong mga katikramers, ano si Brother Jose sa pera ni Tikram? A. Pinsan ba? B. Kagrupo ba? C. None of the above. Ganun lang po dun mga ka-idol. Anyway, ang issues di po dito na maraming nainis actually, ha? Sa mga pinapaliwanag ni Brother Jose sa publiko. Ha? Lagi niya sinasabi sa kanyang live na para kay Dave, para kay Dave, kinuha ni Tekram, kinuha ni Tekram, para kay Dave, kinuha ni Tekram. Hindi makamove on. Siya ang nahihirapan mga ka-idol. Marami tuloy nagtanong, may commission ba si Dave, si Brother Jose sa pera ni Dave? Aba, aba, aba. Kasi maraming nainis mga katikram sa paano mag-explain si Brother Jose na hindi makamove on actually. Kahit anong issue na lang ilalabas niya, maibato lang siya sa Tekram family, aba Manalastas family. Hindi ba nakakahiya yun mga katikramers yung ginagawa niya? Ginagamit lang niya si Dave. Kawawa yung bata kay Brother Jose. Ha? Sinasamantala ni Jose ang kahinaan ni Dave.
Sinasamantala niya. Baka akala niya na magkaroon siya ng 50% of his sponsor, ha? Mula kay Dave. Ay, aba. Libre naman lang mangarap. Pagbigyan na natin si Brother Jose. Alright? Ganun lang po doon, ano, mga katikramers, ha? Kasi lahat ng mga against kay Tatay Tekram about kwarta. Kasi ang pinapalabas nila, ginagamit lang nila, ginagamit lang ng Manalastas family si Dave to earn money, makapera. Instead kay Dave ang pera, kinukuha nila. Di ba yung laging ini-explain dun ni Brother Jose why na maraming galit sa kanya, maraming naiinis sa kanya, sa kanyang mga sa panay pasalaysay, ha? Kanyang mga kinokontent, ha? Kahit anong ikot ng content niya, ang target, Tekram. Tama ba ako? Kung tama ako, please comment section below and subscribe this YouTube channel. Ganun lang po dun mga katikramers. Kaya si Brother, si huwag yung seryosuhin yan, no? Mai-stress lang kayo dyan, mababaliw lang kayo dyan kay ano, kay nahilangot tuloy ako. Kay ano, kay Brother Jose. Nonsense ang kanyang mga sinasabi. Ha? Puro salapi, puro salapi ang kanyang pinapairal. Ha? So it means doon natin masusukat mga katikramers yung kung paano yung word na pagpapahalaga ni Brother Jose kay Dave. Choices naman, A. Sinasamantala. <laughs> B. Ginagamit. C. None of the above. Ganun lang po dun, ano, mga kaidol. At least may none of the above, ha, Brother Jose? May none of the above. At least may option tayo. Kung maisagot mo lang none of the above, eh, hay-hay. Di ba? Ganun lang <laughs> po dun. Kasi, alam mo yung maiinis ka na lang, tapos tatawanan mo na lang, ano? Ha? Mag-response ka na lang ng, ano, ng mga kabulastugan din na content, no?
Sa video na ito, i-share ko sa inyo.
Kasi hindi dapat bigyan ng pansin, eh. Ah?
Ngayon, eh, marami na mga sponsors ang nag-comment, na marami na mga sponsors ang bumalik, ha, kay Tatay Tekram. Dahil nakapansin nila na may mali. May mali si Dave sa tatay niya na sinamantala ni Brother Jose na magkaroon ng content. Tama ba ako? Tama. Ganun lang po dun, ano, mga katikramers, ha? Kaya tanong na lang, anong bato nila kay Dave? Anong bato ni Brother Jose kay Dave na ikakasira ni Tatay Tekram? Hindi yan mananaig. Walang may nananaig na kasamaan na ikumpara natin sa kabutihan. Tama ba ako? Tama. Si Brother Jose, mali. Mapang-asar, SMB. Ganun lang po dun, ha. Kaya huwag niyong tularan. Huwag niyong, baka may mga bata manood sa mga video ni ano, ni Brother Jose, hindi yan na nakakatulong, ha, sa paglaki ng bata, ha. Baka yung mga batang nanonood diyan, anak ko, mahirap na. Bata pa, marunong na magsinungaling katulad ni Brother Jose, gawa-gawa ng kwento para lang mai-content. Ganun po yun. Until now, hindi pa rin nawawala ang issue na yan. Tapos gusto pa ni Dave, makipagkita si Dave sa isang lugar. Ha? Siyempre, hindi yung papayag si Tatay Tekram kasi unang-una, he is, ha, as a father of Dave, right? Si Brother Jose, he is Mongoloid, sorry. He is a stepfather kuno. Stepfather, ha? Hindi ko alam kung saan siya step. Baka ano, A. Puro tayo may option. Step sa hagdan. B. <laughs> Ay, ewan ko sa'yo, SNB. Muset. Tatawa lang ako. Ha? Kasi, seryoso na tayo, mga katekramers. No kidding. Seryoso na to. Totoo po yun.
Lahat ng explanation, tingnan yung lahat ng videos niya. Wala siyang explanation regarding kay Dave na walang involved na kwarta. Meron lagi yan. Okay, oh, yun, ano nyo, panoorin nyo kung ewan kung sino. Pero wag na lang panoorin. Ha? At least, alam na. Ha? Alam nyo na. Ang galing mo talaga, SMB. Why na sa ibang community, siguro yun ang dahilan kung bakit ayaw na niya ng mga supporters kay Brother Jose. Kaya itinuring na King of Samantala, Samantala King si Brother Jose. Dahil sa kanyang ugaling pinapakita sa publiko, lalo sa Techram community, na siya hindi karapat-dapat maging kakampi ng isang matinong community. Sabi pa nga ng mga kakilala ko, si Brother Jose ay isang garapal. Si Jose ay isang, Brother Jose ay isang manggagamit. Si Brother Jose ay alangan pa naman matulungin. Oh, anyway, wait, wait. Nandun yung matulungin. Tinulungan niya si Dave para masamantalahan niya. Tama ako? Tama ako, mga katikramers. Kaya mag-subscribe na kayo talaga na malaom-laom. Biro lang. Kasi alam nyo kung patulan nyo lang si Dave sa kanya, oh, si Dave at saka si, ano, si Brother Jose, yung ginagamit lang yung bata, lalo kayong may stress. Kasi alam ko na alam nyo na hindi kaya gawin ni Tatay Techram yung mga binabato nilang na ikakasiya ni Tatay Techram. Walang ganung attitude si Tatay Techram actually. Kaya, ano na lang, good vibes na lang natin.
Walang patutunguhang magandang leksyon para sa mga manunood. Right? Oh. Instead na doon kayo manood kay Brother Jose, dito na kayo manood sa akin. May matutunan pa kayo. May matutunan pa kayong lesson na pwede nyo mai-adapt, ha, sa inyong mga anak, punto por punto. Pero, ang matutunan nyo lang kay Jose, unang-una, paano mangurakot, paano mangalimbat ng pera na hindi sa kanya. Ha? Paano gamitin ang isang tao sa kanyang kahinaan. Lahat na lang, mga ka-idol, maraming tanong kay Brother Jose. Kaya, ulitin ko, tinaguriang siyang mapagsamantalang tao, ha? Kasi sa kanyang mga binibitawang salita na hindi na makatao, hindi na makatarungan, at hindi na makabansa.
Hi guys, ngayon naman, paano maglagay ng sound?
Ano mo yan, SMB? Eh. Kaya, mga ganong attitude, wag niyong
Ay, hindi yan masyadong inupuan kasi mababa yung
tularan.
silya.
Wag niyong tularan yung mga ganong pang-ugali.
Pagkagawa niyan, was is not ano yan.
Okay?
Kaya, very particular ako sa mga things ko.
Nandito yung team community of Techram na can help you to penalize, to solve the problem in proper way na no one can hurt like Brother Jose na kuno na ipagtanggol niya ang isang tao, ang bata, pero at the back, sinasaktan niya pala at ginagamit ang isang bata.
Kaya, huwag magtaka kung maraming galit kay Brother Jose. Anyway, hanggang doon na lang ating content, mga katekramers. Please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMB Vlog. All community of Techrams, atin po to. Mega love shoutout all vloggers. Again, this is Kuya SMB para siguro punto por punto. Fact na fact. And full na full. Oh. Hey! <laughs> Hanggang sa muli. Again, don't forget to subscribe. Ingat kayo lagi. Happy weekend.